Hello guys, good afternoon. Dito ako ngayon sa Basakan. Mag uh, check ako ng nag uh, araro sa basakan ko. Kumusta kayo lahat guys? Huwag kalimutan mag uh, subscribe sa munting channel ko. Post ang bell button or i-share ang aking video. Uh, time check is uh, three o'clock in the afternoon. But uh, tingnan nyo, mainit pa rin. Halos lahat ngayon na kuliglig na na araro na ng uh, traktura. Kagabi nagpa akyat ako ng uh, tubig. Ito tubig oh. Papunta sa aking uh, maliit na palayan. Yan guys ang uh, tataniman ko ng uh, palay ngayon. At saka doon pa isa sa dulo, sa kabilang uh, baryo. Ayan na guys. Naalala nyo, nag-vlog ako na ng ah, nag uh, kuan ako, nag uh, short video yata yun, na nanguha ako ng kuol. Dito yun, na papakain ko sa bibi ko. Ayan, kati, hindi ako nakapantalon, naka-short ako.
Ay, hindi pa pala nila ito dito natapos. Hmm, ta no to natapos yan nila. Hindi makuha ng uh, traktora ang uh, gilid oh. Ito oh. Ito lapad dito yan. Yan. Sa kabila ko. Mm. Patay naman to motor niya. Patapak at sa kabila to eh. Hindi maabot ng tubig to dito eh.
Yun ang bahay namin na luma doon. Yung common na bahay. Doon kami dati nag-stay nung hindi ko pa pinagawa yung bahay ko tuwing bakasyon namin. Alright guys. Okay na. Hindi niya talaga makakan ng traktura, gilid. Ngayon na yung driver. Hirap ng daanan, no. Naka-short pa naman ako. Kakatiin ako nito mamaya. Ayos ah. May sakayan siya. Ipa sunod nito, ipalabay ko pa sa kalabaw. May balak ko makabili ng kalabaw. To, tapos mo ron do? Amon lang dya? Dikto lang mo kurang kaon sa balay ni Kwan. At nagtao ko to kang brakal kang nadapli.
Sensya na guys ha, lingwahe namin yun. Sabi ko doon sila kakain sa bahay ng kapatid ko. Nagbigay ako ng uh, pambili ng ulam. Kasi sa akin bahay doon malayo. At saka walang magluto sa kanila, ako lang doon na mag-isa eh. Ito isa lang to. Pero ito binigay naman sa asawa ng uh, kapatid namin na namatay din. Para may ha- hanap buhay rin siya. Itong dalawang uh, pitak nito. Ito sa akin ng tatlong pitak. Yung maliit isa nito. Kasi mayroon din naman ako doon eh, kabila. Against the light. Hmm, dito na ako daan. Mas mabuti pa dito dumaan. Oh, lalim ng lao pala. Ng putik. Daming kuol. Kailangan ko magbili ng uh, pangkuan sa spray sa kuol. At saka bibili pa ko ng dalawang sprayer.
Kagabi ko lang to pinaakyatan ng tubig. Ilang araw pabalik-balik ko sa irigasyon ng uh, tubig pero hindi ako makasingit. Mabuti ngay maba, mabait yung kabila ko. Siya nagpapaakyat ng tubig. Eh, hiningi ko sa kanya muna. Ito okay na dito yan. Palabay ko na lang to sa kalabaw. Eh, ayusin ko pa to guys ang gilid nito. Linisan ko yung gilid niya para walang ilamon.
To, dito ko mo ron yapon sa balay Berje. Baka next year bibili rin ako ng sarili ko. Kasi mahirap pag busy yung uh, mga tao, i-schedule by schedule. Pero kung may sarili ka, alright guys. Alright guys, see you guys. Uh, uwi na ako. Update ko lang yung uh, taniman ko ng palay. Bye.